Guys! <coughs> Ubo na. So today is Friday, Good Friday. It's April. Oh, ako balon ko. Basta Good Friday. So good day, everyone. So let's go to Hinaguan. Dahil nagluto sa ng bilo-bilo. Ginataang bilo-bilo with a lot of ingredients and ang maramihan siya para sa pang-fiesta. So mangyayari pala ngayon, good Friday, tomorrow is Black Saturday. Sa Easter Sunday, dito yung big event namin. So big Easter Sunday is a combination of a celebration, dual celebration sa Easter Sunday na pagkabanhaw ni Jesus and birthday ni Mama Sita, kasi ang birthday ni Mama Sita talaga is 21, so 20 na isi-celebrate. Para sa 21, kahit mag-dinner na sila with Daddy June's family and Daddy June and Mama Sita's family and mga selected friends or mga selected ones na magsi-celebrate. So ngayon, puntahan natin at tikman yung bilo-bilo nila. So na-late ako, guys, kasi nasa bahay na ako nakatambay. So I was thinking meron din bilo-bilo sa bahay, <laughs> wala pala. Pero kung may mga kamote and everything and ganyan. Pero pagising ko, bakit walang bilo-bilo? <laughs> Naghintay na ako, nakatulog ako pag hintay-hintay. So may mga ano, mga guests na pauwi na. And let's go. Ginoo ko. Ah, ang init. Super ang init na. Ano kaya ang heat index ngayon? Hindi ko alam. Hindi ako updated sa heat index. Ano kaya ang... Parang sobrang init talaga, no? Sobrang Ginoo ko. Not to the point sana na mag ano mag sana El Nino ba? Ah, Ginoo ko, kadlok. Ginoo ko, God bless our farmers. Kasi sila talaga yung maapektuhan sa tag-init, and then pag wala silang ano mga tanim, wala tayong kakainin, no? There's no product in market. So, maapektuhan din tayo. So, God bless our farmers. And Lord, sana ulan lang <laughs> kahit gabi. Ah, hurot ang binignit. Bilo-bilo sa hurot na. Binignit. Hindi tayo magkaasa ko gutom ko. Sa siya. And meron silang coffee, coffee. Ah! Wow, I love quack quack. Quack quack ni. Kani.
Quick quick mga pala itlog ba?
Pila man na?
15.
15 ang kwek kwek, guys. Halika kwek kwek isa. Meron silang mga benta na dito, guys. Yan, we are selling products here. So, meron tayong iced coffee worth 55. Ang mahal naman, uy. Ay, 38 pa. <laughs> So, meron tayong Spanish latte, iced mocha on iced coffee. O, saan yung Spanish latte, dong?
Mixed with coffee and milk.
Ayun ang mga titinda. Ah, coffee. Ang kaning iced mocha. Mocha and milk.
Coffee.
Chocolate and coffee. Kana daw isa, dong. Dayon. But, kanang tamis-tamis, dong, ha. Kay para ko alam eh. Isa ra, uy, ikaw, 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 cake.
Shusarka. Charot lang. Sila Dodong, nagbebenta. Ayan sila. Abe, ano ganda. Ano mga business bashes na dito sa ano sa farm. Di ba? Init kayo, eh. Gigan ikaw, Claveria, init. Ito na, maluwag sa... Ay, ito na, nag-ready pa na siya na pa. This is their galo-galo, guys. Let's gonna try this. Yeah, ito talaga masarap nating ano. Yung mga...
Malabay mo sa buki kay tama pud sa iya.
Dagan ba? Ano dagan kayong gikuan?
Para ta sa mga guests nga.
Ah, usa ba masala nanghatag uta mo, nag-distribute.
Daghan mo kay guest. Daghan kay guests nga mga.
Ay ba gani ba kanang nag-distribute.
Nanghatag ni sa uban.
So, ito lang, kaunti lang guys. Wow! Sarap! Kasi na-over sa usok pero masarap siya. Mm. Mm. Ah! Mm.
Is in there.
Mm.
Buwas ako baraha.
Mm.
Ako kay siya mamul.
Alas akong katunong dahil.
Ako kay siya namultan may na nabulot ko.
Mm.
Dahil lang
Mm. Ah.
ano di ka magana sa kadlaw pag palit sila ng baraha.
Mm. Mm.
Bukas para unang bulan.
Hi, Dong! Kau binigit, i-open kayo na. Ay, nag-anak ka. Yan na ba day si Argel Day? Wow.
Lord, tingin yung bayo.
Hala, ginawa ko na pa yun siya.
Hala! Pwede ba daw abi nga ang isa po, di ano siya?
Well, visitor ka.
Abi, ano na siya, di?
Ayan siya. Hala. Bako. Dagan kay mga trader karon. Pinalo dagan nag-kiss.
Wala ka na-kiss ko, abi.
Dapat isa naman na nag-kiss. Kaya dagan kay nag-kiss. Kaysa na nagkulot dahil.
Kailan ka ng curly hair nga pa?
Isa ka rin nagkulot.
Kiss na Serena.
Unsa?
Kiss ang Serena. Uy, halik na tunay na pag-ibig ba?
<laughs>
Nabayak yun. Ang klase no nila yung
Wala na ilad niyo. Nimurog ilad na gina.
Barbie ba? Barbie!
Ana alang papaghay lang kay wala bago pa magkakakuan.
Kasi bagong ano ng hair.
Hi, Barb!
Barbie.
Ano? Ano na sa lipto? Ano na rin? Nandun na.
Wala mura nagdak. Oh, si Donald Duck na. Ano sa?
Magkaon ko sa ilang binignit mga pre.
Magkaon sa binignit. Yan. Nagwapa kay kaday sa nanang.
Grabe yung stare niya sa ako.
Mura si Marimar or Maringmar?
Fredo!
Hala.
Gwapo ba ko, Fredo?
Ibarra mo ko.
Hala, Ibarra man siya.
Ako pala si Crisostomo.
Maria.
<laughs> Kasi ito mo Ibarra. Yan, kasi dong. Let me this is a binignit bila-bilaw.
Andun yung pizza ko sa ilalim.
Ah, may pizza ka pala.
Nakalaan only for you.
Oo, kasi hindi yan in-offer. Hindi yan in-offer sa akin kanina, sa'yo lang.
Ngayon yung ipagalaw kasi para daw sa'yo.
Ah, okay. Wala.
Di ba sa kasi Crisostomo Ibarra mo kay Ibarra?
Ah. Yeah.
Baltasar.
Naligo po ko sa Galina sa kuan. Ah, I want you to open it kay para na special kuan.
Hi, mga pre, so nakaroon sa naman. Visit ko kay na sila binignit. Yes, we are. Thank you, pre.
<laughs>
Dapat sila pizza dati. Thank you kayo sa pag-invite sa ko. Sa ko invite yun.
That's a kuan Hawaiian pizza.
Hawaiian pizza.
Pero ba lang ako pala na pineapple.
Ay mga pre.
Hi, mga pre.
Friends salad.